What's up mga kabilbil? This is Madeline Cirillo at welcome po sa aking channel. So, ngayon po guys, pag-uusapan po natin yung nangyari sa akin ngayon. So, kasi po alam niyo naman po na freelancer ako sa pagla-live stream. So, meron pong isang app na, ayun, tinanggal po ako sa isang live stream app. So, napakasakit po sa akin nun kasi alam niyo yun, yung biglang magme-message sa inyo ng ganito. Yan, tingnan niyo po yung message sa akin. So, ayan po yung dahilan kung bakit ako natanggal. Kasi po, di ba nagla-live ako that time, tapos biglang nagpaalam naman ako. Sabi ko, wait lang guys ha, magsi-CR lang ako. Yung CR ko na yung parang na-e-box ako, na napupo ata ako that time. Tapos, ayun, nagulat ako, kani-kanina lang nag-message sa akin yung company nila na, yun nga, na stop ko na daw yung pagbo-broadcast ko dahil mali nga daw yung ginawa ko dahil 5 minutes na hindi ako nakikita sa screen habang naka-live. So, ayun, siguro may pagkakamali din ako na dahil na natagalan ako. Kasi alam niyo naman dun sa Yome Live guys kasi na yun, bawat oras bayad sa amin. So, ayun. So, ayun, napakalungkot guys. Na alam niyo yun, dagdag income din sa akin tapos biglang nawala. Pero, okay lang kasi marami naman diyang ano din. Marami naman diyang ibang oportunidad. Pero, ayun, ang hirap. Kasi syempre, din kasi 2 buwan, hindi ka pakokotahin sa diamonds. Parang oras lang yung kailangan mong maabot. Kailangan maabot yung 45 hours per month. But then, ayun, alam mo yun, yung tipong, anong petsa na ngayon? April 22. Grabe, mula April 1 hanggang April 22, nag-live ako, tapos biglang hindi nila ako babayaran. Saklap, di ba? Yung tipong nagpagod ka, nagpuyat ka, nag-live ka. Dahil lang sa hindi ako nakita sa screen ng 5 minutes, tatanggalin na nila ako. Wala man lang warning. Wala man lang warning na alam mo yun, na sabihan ako na wag mo nang gawin yon dahil kung hindi, tatanggalin ka. Walang warning-warning, basta tinanggal agad nila ako nang walang sabi-sabi. At napakasakit nun sa akin, guys.
So, ayun po guys. Sana po guys, dito po sa YouTube, hindi ako mawala ng pag-asa guys. Kasi nag-a-apply ako dito sa YouTube guys. Sana guys, supportahan nyo ako kasi ang hirap ng buhay. Ang hirap ng buhay guys. Alam niyo guys kung bakit. Kasi dun sa Bigo Live, sasweldohin ko lang next month, 1,500. Yung pambayad namin ng wifi, 1,900. So, kulang pa yun. Tapos biglang tinanggal ako ng walang sabi, alam mo yun. Wala man lang warning. Tinanggal nila agad ako. So, ayun. Tinatyaga ko yung sa YouTube. Sana matanggap ako dito na mag-vlog everyday, ganyan. So, kaya nga guys, di ba, nag-subscribe ako sa inyo. Di ba, nung nag-1K ako, sasayaw ako, lahat ginagawa ko. So, isa kasi yun sa requirements, guys, na pag naka 1K ka, ayun, isa yun sa requirements ng YouTube. Tapos, yung next ko na lang is yung watch time hours. So, ayun nga, guys. Ayun. Sobrang hirap po sa akin, guys. Kasi, alam niyo naman na may anak ako. Lahat ginagawa ko para sa kanya. Sobrang, nag-e-emote ako eh. Kasi ito kasi yung nararamdaman. Ganito pala yung pakiramdam pag, alam mo yung pag tinanggal ka sa trabaho. <laughs> Hindi, pinaghirapan mo tapos sasabihin sa'yo di ka babayaran. <laughs> So, yun lang guys. Sana Sana makakota ako sa Bigo Live this month. Kasi pag hindi, nakulang pa yung pambayad ko ng wifi. Tsaka alam niyo naman ako inaasahan dito sa pagkain, ganyan, sa panggastos. Sana guys, tulungan niyo ako. I-support ako dito sa YouTube. Sana support niyo ako guys sa paggawa ko ng video. Kasi <laughs> ang hirap kasi ng buhay. Lahat ginawa ko na para magkapera. <laughs> Lahat ginawa ko na. <laughs> Sige na guys. Hanggang dito na lang. See you in my next vlog.
Mama,
Bye!
na tayo.